So, hello everyone! So, maayong adlaw sa inyong tanan or may gabi. <laughs> So, proceed ta sir, di ta maglangay, no? So, September 4 na 2023 ni nga guide update sa atong 3D and STL Swertres. So, proceed ta, so di ta maglangay, 745 alas 2. Islide atong 375 mga sir sa atong 7557. Ang double niya nagpas TL. Then, rest back 6697 mga sir. And then, alas 9 si 246. So, congrats kung kinsay nakapamaris or nakalasto sa itong 46 all. Ganiha, 2 PM update na to, no? So, sayang kay ganiha na 2 PM update na to, mga sir, kay nara jud na ta siya dito, no? Baingon ko, mga sir, kung gusto mo SK, 546 mo. Gusto mo bit-bit sa 7, 764 mo. And then, syempre, gusto mo dala sa 4, double. Ug mo mirror mo syndicate, so mention na nato, mga sir, sa kuha gyud dito ta, no? Ang 264. So, check ninyo or kung naka-remember mo sa tong update 2 PM kaganiya. So, last two only lang tawon, sir. Dala recap na to ang akong gatagan na best 846. Okay? So, take ta, waiting kombi na to na. Waiting for na to kaganiya 2 PM. Check lang palihog. So, wait lang. Okay, so actually, last to gyapon ta sa ato ang 3D. Update na to, no? Check niyo ang atong update kay ganiha na atay 6446 all. Ha? Check lang niyo palihog, sir. September 3, 2023. Na atay 64 all pero 746 ato ha. Okay, check main vlog palihog. So, na may ganahan kagahapon na ito nga guide, bitbita palihog, sir. So, labi na atong SP ha. Ay, niyo kumpiyansa atong SP. So, basta hindi mo resulta na. Okay, so proceed ta. Hindi na ta maglangay. So, bayan niyo yung guide update ni first vlog. And then, man ako update itong swear 2, swear 4 pares, mga sir. Mamalihog kong share palihog. Malihog kong share, mga sir, ha. So, based sa ato ang 2 PM nga waiting for 6446. So, alas siya na. Main vlog and pahabol ay update na to nga waiting for alas 2. So, kuha sa dito, mga sir. Okay, pagka alas 5, mga sir, natag og waiting per nga 9449 all. Parisin na ninyo, nagiparisan na ninyo. Or parisin nyo lang tumarisa na akong gatagan na, mga sir, kay si 194. Okay, target rumble ha. Recap na to, mga sir. Ang atong waiting for and waiting combi 5 PM. So, ang 6446 na to, so human na. Sipit lang tagpamaris mo, sir. Lusot na alas 2. Para mo kumpiyansa basin padayon gyapon ang 6446, basin mo geto ra gyapon siya. Ay kumpiyansa iyang double o di ba kang iyang SK ha. So, better po to ganiha ang ato ang SK nga 564. Palihog kog share palihog.
Okay, so diri na ta, di na ta maglangay. So based sa 246 mga sir, natay plastada nga 297, 741, kumbi na to nakaganiha main block. And then 536. Okay mga sir. So tulo ka plastada din na nga pwede nyo bitbiton kung bet ninyo or ganahan mo na niya. Ay basin hindi mo ganahan sa akong i-best. So BG guide mo na to na. So pwede ka pa mo sample din naman sir nakagawas na sa STL si 275, si 943 based sa tong 4994 kaganiha. Napakita gyapon din ang 194 na to ng waiting kombi. Di ba ka 716? 716 nagpakita na siya sa guide sa 102 kaga atong pizza dos mga sir. Okay? So if ever gusto mo ma-angle din naman sir, pwede rest back sa 745. Araw 745 o di ba ka plastar niya 547. So copy mga sir. So ay mo kumpiyansa sa 967 or 697 kay na-rest back man to siya. So na iyang double din na nga 977 ha. So basin mo lusot ang iyang double si 96 ba, 67 or 97. Copy mo sir. So sample mo angle mo din naman sir, lowest number pwede ta mag 241. Okay, ubos-ubos mo na siya nga number. 143, ubos-ubos na siya nga number mo sir. Eskalera nga 243, 543. Copy mo sir. So meron na eska din ha, duha ka. So if ever mo bet mo og eskalera based sa itong BG guide. So unahon na ko to itong double pair. Double pair na to ganiya akong gibet si 966. Dala ka pasinga na mo bit-bit niya. Sama sa akong gingon na ni respect ka ba ang 697. So meron na usa ka double na ako nga gihatag kaganiha. Okay, double na to sir, na atay 22 44 77 99. Si 66 naman po 66 day. Okay, 66 ako na. So, na may bet din naman sir, hala. Combine na niya 22, si 44 or 66. So, si 246. So, pwede nyo atangan ang double na niya. Si 24, si 26, or 46 mga sir. Okay mga sir. O, di ba kaha? Si 697, si 79, si 76, or si 96. Copy mo sir. Pwede mo combine na din ha. O, di ba kaha? Mo bet mo trayo ana. Pwede ra jud kay mo trayo ana niya. Okay, so kung ibet din na usa ka book mo sir, so presko ta. Diri ko moatang sa di ba nakagawa sa STL ang 477? So target to sa ako ang gihatag sa inyo nga BG guide mo sir. Check niyo palig dito ha. So usa rin nakalahi dito kay ang usa ato dito maintain man sad to nato.
Okay, kuha mo po dahil diri oh, ang 246 sa BG guide na akong ihatag sa inyo ha. Okay, proceed ta. So, ang akong ihatag sa inyo mga sir kay C 477. Okay? So, kana lang ako ah. Target ang palihog ha. So, diri ko sa 7. Okay? Siyempre, ang partner niya ang ano, 477. Bali pala, sorry. Niagi na akong best friend. 747 pala. Okay. 744. So, nakagawa sa nasa steel monster kay si 477. Ha? So, diri ko sa 44 pala. Si Piat. Okay? 44 ko. So, pero basin ang katong sa lulusot ra sa STL ang mulusot, ang 477 man sir, bitbita na ninyo, ano man. Nara ba siya sa guide na to? Nara, 477. Copy mo sir? So, akong giatangan ang 745. Alas 2. So, ganahan mo sa 246. So, naa din na all. Copy mo sir. Data sa to ang single number. So, bayan ninyo palihog ang guide update ni Press Vlog ha. Palihog og share mo sir para ma-share na to tong guide palihog. Okay, last to na to. Natay last to. Or guide per. Una GP na to, ha? Wait lang. 1, 2, 3, 4. Okay. Natay 29 92. Atay 7117. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. 5335. So, manay turo na to kalasta per or guide per mga sir. Okay, 2992, 7117, 5335. So, based naman sir, pwede ra gyapon ninyo i-bet og double. Kaya nga naman sir, all man na siya, ha? Based sa 29 mo sir, nakagawas ra ba ang katong 291? Okay? Ang 71 mo sir, sa September na siya, October, sa ni August mo sir, ha? Sa 71, di ba nakagawas mo na itong 716? Si plus tara to, 871. Okay? 871 pala. 781. So, naa si 17. Okay, based sa 531 sir, sa August, nakagawas mo to 538, basin, ang double ato niya may malusot sa September. Okay ba sir? So, proceed ta.
So, una ta diri sa ato ang 1, 2, 3, 4, 2992. Okay? So, based na sa itong BG guide, natay 297 or 792. Copy mo, sir. So, ang ako din naman, sir, si 392 lang ko. Okay, target rumble palihog. Okay, sa 29, pwede mo mag 297 or 792, 429, at baka kani 192. Copy mo, sir. Pero kumpiyansa mo, sir, basta hindi mo syndicate ning 2, syndicate ni 5. So, bas pwede ra gyapon na ipares din na ang all mo, sir, ang 29 all. Take note nga natay 22 all sa double mo, sir. Pwede ra jud kayo mo double ana. So, dito sa toy kaduha. 3553 all. Bet mo SK na man, sir, natay guide dira nga 453 eskalera. Ha? So, napod tay 536 din na nga plus star or 635. Copy mo, sir. Ako adiri kay mo syndicate ko. Pwede ta mo mirror 935. Diba? Nakagawas man to sa bulan sa August. So, ano na nato gihatag? Bugoy paglusot noon. Ang 935. So, balikan na to ang ato ang 735 mga sir. Okay, target rumble palihog. 735 ha? Against light ba? 735 mga sir. Di maklaro no? Nakuan sa lights. Okay, 735 ha. So, dito sa itong SP number mga sir. Guides gapon, pwede ra kayo niya balikan ha. Special number na to mga sir, nagdala guide po nga 1771 all. Okay? Or last two na to. 1771 all, parisin niya pamari sa naman sir. Based sa itong guide diri, naatay 741 din ha or 147. Kumbina to na sa main vlog kaganiha, September 3. Copy mo, sir. So, nga ka din naman sir, bit-biton taning dos. Ha? Mag 2, 7, 1 ta. Okay mo sir. Target rumble palihog. Recap na tong SP number na to kaganiha si 039 or 093. Okay, 93 all.
Okay mga sir. Una SP na to kaganiya mga sir. So, kung bet niyo akong gihatag karon mga sir, so respeto lang sa kung dili, pwede niyo ma-recap kaganiya na to guide or September 3 na to nga guide, ha? So, by niyo guide update ni Press Vlog parihog. Ay makalimot pag-share palihog mga sir. Salamat kayo sa gusto mo taya online, pwede mo mag-message sa din ha para ma-add ta mo sa GC. Ang payment method mga sir, via GCash payment or PayMaya, legit na siya mga sir, na ako dito. Ako mismo ang mag-add sa inyo ha. So pag PM lang mo din mga sir kung gusto mo magpa-add ha. So kung dili niyo bet akong gihatag nga best na mga sir, so natay guide. Pwede mag-pick up din ha or mo angle din ha or gamiton nato ang BG guide. So thank you, thank you kayo. Bye bye. Salamat.